Binawi niya lahat ng mga regalo na ibinigay sa iyo, pero hindi niya kayang bawiin ang mga alaala. Nang nagsimula siyang alisin ang mga bagay na kanilang pinagsaluhan, parang may pilit na nagsasabi sa kanya na, sa paglayo sa lahat ng iyon, maaari niyang burahin ang mga nangyari sa pagitan nila. Isa-isa niyang kinuha ang mga bagay, ang litrato nila sa dalampasigan, ang librong ibinigay nito noong huling kaarawan, ang relo na binigay nito bilang simbolo ng isang tahimik na pangako na nag-ugnay sa kanila. Bawat bagay ay may kwento, bawat piraso ng alaala ay isang fragmento na akala niya ay kaya niyang alisin sa isang simpleng kilos. At habang ginagawa niya ito, parang higit pa sa mga material na bagay ang sinisira niya, sinusubukan din niyang sirain ang isang bagay na hindi niya kayang burahin. Alam niya na hindi lamang ito tungkol sa mga bagay. Pero ito ang nasa kanyang mga kamay. Ito ang mga simbolo, mga pisikal na marka ng isang panahong ayaw na niyang alalahanin. Tinitignan niya ang bawat isa na para bang ang bawat item ay isang lubid, isang hindi nakikitang tali na nag-ugnay pa rin sa kanya dito. Ngunit habang binubuo niya ang mga bagay para ipadala palayo, walang nararamdamang kalayaan. Sa halip, may lumalaking puwang na bumabalot sa kanya. Ang ilusyon na ang pagbura sa nakaraan ay isang posibilidad ay nakakaakit, pero alam niyang ang mga alaala ay isang bagay na hindi maaring hukayin, alisin, o pabayaan. Maaari niyang alisin ang mga material na bakas, pero ang alaala ay mananatili. At mananatili itong matatag. Mas matatag kaysa sa anumang litrato. Mas matatag kaysa sa anumang bagay. Mas matatag kaysa sa anumang pisikal na bakas na sinusubukan niyang alisin sa kanyang buhay. Kinuha niya ang album ng mga larawan, nagsimula nang maghiwalay ang mga pahina, na isang malinaw na salamin ng kanyang pagtatangka na putulin, punitin, at humiwalay. Bawat larawan na tinitingnan niya ay tila may sariling buhay, na para bang ayaw makalimutan ng mga taong naroon sa larawan. Bawat tingin, bawat ngiti, bawat sandali na nakatakda ay mistulang ipinipilit na manatiling buhay sa kabila ng kanyang mga pagsusumikap na sirain ang mga ito. Ang kanilang unang halik ay buhay pa rin sa kanyang isipan na parang nangyari lamang kahapon. Ang kusang yakap sa kalye, nang sorpresahin siya ng babae sa isang kapehan, ay mga sandali na inakala niyang kaya niyang burahin, ngunit ang mga sandaling iyon ay may kapangyarihang patuloy na mabuhay. Hindi alintana kung ilang larawan ang kanyang burahin, hindi alintana kung ilang alaala ang kanyang subukang ibaon, ang mga alaala ay hindi mababali. Nagsisimula na siyang maintindihan ang kawalang saysay ng mga ito, ngunit may bahagi pa rin sa kanya na tumatangging tumanggap. Kahit sinasabi ng kanyang isipan na hindi niya kayang burahin ang kasaysayan na dinaanan nila, patuloy pa rin ang kanyang katawan sa mga desperadong kilos sa pagsusumikap na muling isulat ang nakaraan. Itinatago niya ang lahat sa mga kahon at iniipon, na para bang sapat na ito upang ibaon ang kanilang mga alaala. Mahirap, napakahirap, tingnan ang mga bagay at hindi makaramdam ng kurot ng pagsisisi. Hindi dahil sa katapusan, kundi dahil sa pakiramdam na natalo siya ng isang nakaraan na hindi niya kayang baguhin.
Hindi dahil sa kanyang mga pagkakamali, kundi sa simpleng katiyakan na ang mga damdamin niya para sa kanya ay hindi mababali. Ang ilusyon ng kontrol ang kanyang sinusubukang gawin, sa totoo lang, ay isang desperadong pagtatangka na kontrolin ang isang bagay na lampas sa kanyang maaabot. Gusto niyang alisin ang sakit, burahin ang mga alaala na nagdadala sa kanya pabalik sa mga sandali na ngayoy hindi na niya matiis. Bawat gamit na kanyang inihihiwalay para ipamigay o itapon ay tila nagpapagaan ng kaunting bahagi ng kanyang pangungulila. Ngunit, kasabay nito, nagdudulot din ito sa kanya ng higit na kawalan. Parang nilalayo niya ang bahagi ng kanyang sarili. Parang binubura hindi lang ang nangyari sa kanila, kundi, sa ilang antas, binubura rin kung sino siya habang kasama niya ito. Sa mga gabing walang tulog, nakikita pa rin niya ang sarili na nawawala sa mga alaala. Hindi mahalaga kung gaano karaming bagay ang kanyang itinatapon. Kapag pinikit niya ang kanyang mga mata, nandyan pa rin siya. Ang kanyang boses. Ang amoy ng kanyang pabango. Ang mga tawa na nagbahagi, ang magkatuwang na mga tingin. Ang pagmamahal ng mga sandali na, kahit na wala na ngayon, ay patuloy na nananatili sa kanyang isip. Ang mga alaala ay nakaukit sa kanyang puso, at kahit na sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na maaari silang maglaho, alam niya, sa kaloob-looban niya, na walang pagtakas. Hindi mula sa kanyang sarili. Hindi mula sa kanyang sariling mga alaala. Sinubukan niyang hanapin ang konsolasyon sa mga bagong bagay. Mga bagong kaibigan. Mga bagong sandali. Ngunit tuwing napagtatanto niya, bumabalik ang alaala, parang isang alon na hindi mapigilan. Hindi mahalaga kung gaano siya nagpupumilit na makipag-ugnayan sa iba, hindi mahalaga kung gaano karaming oras ang lumipas. Ang kawalan na nararamdaman niya ay lalo lang lumalaki. Dahil sinusubukan niyang itago ang kanyang nararamdaman sa likod ng isang facade, sa likod ng kurtina ng mga bagong gawain. Ngunit hindi pa niya naiintindihan na walang halaga kung anong gawin niya, hindi mahalaga kung gaano karaming bagay ang kanyang sisirain o lalayo siya mula sa mga nakikita niyang alaala. Ang natitira, at ang hindi kailanman maaaring mabura, ay ang nasa loob niya. Ang walang makikitang iba madali para sa kanya na tingnan siya, at isipin na nalulutas niya ang kanyang sakit, na napagtagumpayan niya na ang nangyari. Mukha siyang kalmado, kontrolado, maging walang pakialam sa lahat ng iyon. Pero walang nakakakita sa nangyayari kapag nadidilim na at mag-isa siya, nakatitig sa kawalan. Walang nakakakita sa mga sandali na pumikit siya ng mga mata at naramdaman ang bigat ng katahimikan, ang bigat ng kawalan na pilit niyang iniiwasan. Ang mga alaala, na parang mga hindi maamo na mga multo, nananatili roon at ang tanging bagay na magagawa niya ay tanggapin ang mga iyon. Ano pa nga bang natitira para sa kanya kundi iyon? Ang katotohanan, na ayaw niyang harapin, ay simple, ang mga alaala ay parang mga hindi nakikitang tattoo. Hindi maaaring alisin, burahin o kalimutan. Bahagi na iyon ng kanya. Bahagi iyon ng kung sino siya ngayon, gaano man niya kagustuhang baguhin, burahin, o muling isulat ang mga ito.
Ang pagmamahal na naramdaman niya, ang mga sandaling pinaghasyan, ang nagbuklod at naghiwalay sa kanila, lahat ng iyon ay bahagi ng kanyang pagkatao sa paraang walang kahon o drawer na makakapagtago. Ang sakit, na noong una ay nagpapakita sa anyo ng isang pisikal na kawalan, ay mabilis na naging mas malalim at hindi na matitiis, ang kawalan ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag, ngunit nararamdaman niya ng sobra-sobra. Ang mga bagay ay hindi na lamang mga bagay, ang mga alaala ay nagtali sa oras sa paraang hindi na maihihiwalay na kahit hindi niya sila mahawakan pisikal, bitbit niya ang mga iyon. Sa katahimikan ng mga oras na walang laman, ang mga iyon ay isang palaging presensya, isang anino na hindi na siya iniwan. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na isang simpleng kilos ay maaaring magpawala ng lahat. Ngunit habang mas sinusubukan niya, lalong nagiging malinaw ang kawalang saysay ng kanyang pagsusumikap. Ang huling pagkakataong nagkatitigan sila, ang bigat ng mga hindi nasabing salita ay nanatiling nasa hangin, mabigat, puno ng mga sirang pangako at mga sandaling hindi natupad. Nararamdaman pa rin niya ang titig na iyon, na para bang naroon lang ito, anumang oras, handang sumiksik sa kanyang isipan, nagdadala sa ibabaw ng lahat ng nais niyang kalimutan. At wala siyang magawa upang pigilan ito. Kahit patuloy na umiikot ang mundo, kahit lumilipas ang mga oras at nagbabago ang mga panahon, hindi lumalayo ang mga alaala. Naging bahagi na ito ng kanyang kwento, bahagi ng kung sino siya ngayon. Maaari niyang subukang baguhin ang pisikal na paligid niya, ngunit ang nasa loob niya ay hindi mababago. Para bang natatakan siya, hindi nang nakikitang pilat, kundi ng isang bagay na mas malalim, isang bagay na alam niyang hinding-hindi niya mabubura. Ang mga pagtatangkang punan ang kawalan ng ibang mga bagay ay lalong nagpapakita na walang kabuluhan. Humahanap siya ng mga pang-aliw, mga bagong interes, mga bagong tao, ngunit wala ni isa ang tila gumagana. Wala ni isang bagay ang makakapuno ng kawalan na iniwan ng babae sa kanyang puso. Para bang kahit ano nang subok niyang gawin, may palaging kulang, at ang kulang na iyon ay isang alaala, isang damdaming ayaw maglaho. Natutunan niyang hindi lamang ito simpleng nawawalang bagay o isang bahagi ng kanyang nakaraan na maaari niyang basta-bastang balewalain. Ang mga alaala ay tulad ng malalim na ugat, sumasalaksak sa bawat layer ng kanyang katauhan. Walang paraan upang bunutin ang mga ito nang hindi nagdudulot ng kirot, nang hindi sumisira ng isang bagay na mahalaga. Tinutulungan niyang palitan ang pangungulila ng mga bagong mukha, mga bagong sandali, ngunit bawat mukha, bawat sitwasyon ay tila malayong anino, isang pagsubok na hanapin ang isang bagay na hinding-hindi magiging kapareho. At ang pinakamasama sa lahat ay ang pakiramdam na sinusubukan niyang burahin ang isang nakaraan na, sa ilang antas, ay siya pa rin ang nagtatakda. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang kanyang sinusubukang maging, hindi mahalaga kung gaano siya kasumikap na magpatuloy. Ang mga alaala ay nandoon pa rin, tulad ng isang hindi nakikitang tanda na kasama niya sa bawat hakbang, sa bawat bagong araw.
Sinusubukan niyang bumuo ng bago, ngunit palaging may kulang na piraso, palaging may kulang na mahahalagang bahagi, dahil ang piraso na iyon ay hindi maaaring mapalitan, hindi maaaring mapunan. Ang nawala sa kanya ay hindi na mababawi. Kapag hindi binura ng oras ang oras, iniisip niya, ay dapat may kakayahan na palambutin ang sakit. Naniniwala siya na habang lumilipas ang mga araw, ang bigat ng mga alaala ay bababa, ang sakit ay magiging mas matitiis. Ngunit hindi tinupad ng oras ang kanyang pangako. Hindi niya ito nakalimutan. Ang pangungulila ay hindi lumayo. Ang kawalan, sa halip na mabawasan, ay tila lumalaki, parang ang oras, sa halip na burahin, ay mas pinatindi pa ang alaala, naging mas malinaw, mas naroroon. Sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na ang pisikal na distansya sa pagitan nila ang magiging solusyon. Inisip niya na kung hindi niya ito makita, kung hindi niya ito muling makatagpo, ang mga alaala ay manghihina. Ngunit ang mga alaala ay hindi nangangailangan ng pisikal na presensya. Ang mga ito ay higit pa sa simpleng mukha lamang. Ang mga ito ay nakatali sa mga damdamin, sa mga karanasan, sa kakanyahan ng kanilang pinagsamahan. Hindi ito mga bagay na maaari niyang baliwalain o kalimutan kahit gaano pa niya kagustuhin. At saka napagtanto niya ang isang bagay na hindi niya pa kailanman isinasaalang-alang noon, sinusubukan niyang burahin ang isang bahagi ng kanyang sarili. Sinusubukan niyang burahin ang nagpakilala sa kanya sa mga sandaling iyon, ang mga damdaming naramdaman niya, ang mga pangarap na pinangarap niya. Sinusubukan niyang itago ang isang piraso ng kanyang kaluluwa, at iyon ay imposible. Ang namagitan sa kanila ay hindi lang tungkol sa mga bagay o mga sandaling naranasan, kundi tungkol sa kung ano ang kahulugan ng mga yugtong iyon para sa kanya. Naging batayan ang mga ito kung sino siya noong panahong iyon. At kahit gaano man kahirap, sa wakas ay naintindihan niya na hindi niya maaaring burahin ang naghubog sa kanya. Ang nagpatibay sa kanyang pagkatao at kung sino siya ngayon. Ang panloob na paglaban sa ibang bahagi ng kanyang paglalakbay, nagsimula siyang labanan ang katotohanang ito. Nakikita pa rin niya ang kanyang sarili na sinusubukang burahin ang mga patunay, sinusubukang kumbinsihin ang kanyang sarili na maaaring malampasan ang sakit ng madali at mabilis. Ngunit hindi pa niya nauunawaan na ang proseso ay hindi gumagana ng ganoon. Ang oras ay hindi isang agad-agad na manggagamot tulad ng iniisip niya. Hindi ito ang simpleng pagtanggal ng mga bagay, ng mga bagay, ng mga alaala na nakikita, na maghahatid ng kaluwagan. Ito ay ang pagtanggap ng kanyang naranasan, ng sakit na nararamdaman niya, na, kabalintunaan, ang magpapalaya sa kanya. Kailangang harapin niya, sa wakas, ang kanyang pinakatakot, ang sakit ay hindi maaaring pawiin, at ang mga alaala ay hindi maaaring burahin. Parte ito ng kanyang pagkatao. Ang tunay na hakbang patungo sa kalayaan ay hindi sinusubukang kalimutan, kundi tanggapin na, kahit gaano pa man kasakit ang pagkawala, iyon ay bahagi ng kanyang kasaysayan. Ito ay ang pagkilala na ang mga sandali, kahit na may kasamang sakit, ay naging mahalaga, naging mahalagang bahagi ng kanyang paglalakbay.
Ang hindi niya maintindihan ay kahit na sinubukan niyang tumakas, ang mga alaala ay hindi nagpaparalisa sa kanya. Siya, sa kanyang pagnanais na itakwil ang mga ito, ay inilalagay ang kanyang sarili sa isang piitan ng pagtanggi. Ang tanggapin kung ano ang nangyari, nang walang desperadong pagtatangka na burahin ito, ay ang tanging paraan upang makahanap ng kapayapaan. Hindi niya kailangang kalimutan ang mga alaala. Kailangan niyang matutunan na mamuhay kasama ang mga ito, pahintulutan ang mga ito na maging bahagi ng kanyang paglago. Tahimik na kalayaan at sa katahimikang iyon, pagkatapos ng huling mga desperadong pagsubok na kalimutan ang nakaraan, sa wakas ay naunawaan niya. Hindi niya kailangang makalimutan. Kailangan niyang isama ang kung ano ang kanyang naranasan kasama siya, kung ano ang kanilang pinagsaluhan, kung ano ang kanilang nawala, lahat ng iyon ay hindi kailangang burahin, hindi kailangang itapon bilang walang halaga. Bawat piraso ng kwentong iyon ay bahagi ng kanya, ng kanyang paglalakbay. Siya, sa isang paraan, ay hindi na magiging katulad ng dati pagkatapos niya, pero hindi iyon nangangahulugan na ito ay isang masamang bagay. Sa gabing iyon, mag-isa sa kanyang kwarto, tiningnan niya ang mga kahon na patuloy na nakatumpok. Ang pakiramdam ng kawalan ay nananatili, pero ngayon ay hindi na siya tumatakas. Ayaw niyang burahin ang kanyang mga naranasan, gusto lamang niyang makahanap ng bagong paraan upang dalhin ang mga iyon. At, sa gayon, ang mga alaala ay patuloy na umiiral, hindi na bilang isang pabigat, kundi bilang paalala na ang nakaraan ay hindi kailanman maaaring burahin, ngunit pwedeng, sa katunayan, tanggapin. Patuloy pa rin niyang iniisip kung may nagawa siya na sana'y nakapagpabago sa wakas. Pero ngayon alam niya na, kahit may ibang nagawa siya, ang mga alaala ay mananatiling pareho. Ang natitira ay hindi pagsisisi, kundi pagtanggap. At iyon, kahit masakit, ay isang mahalagang hakbang patungo sa kalayaan. Hindi mula sa nakaraan, kundi mula sa kanyang sarili. Habang lumilipas ang mga araw, isang bagong pag-unawa ang nagsimulang umagos sa kanya. Ang oras, imbes na pawiin ang sakit, ay nagsimulang palambutin ang kanyang pagtanaw sa mga nangyari. Napagtanto niya na sa kanyang pagnanais na kalikutin ang mga pira-piraso ng nakaraan, sa kanyang pagsubok na puksain sa pisikal na paraan ang mga alaala, ay lalo lamang niyang pinalalalim ang pagitan niya at ng pagtanggap. Lubha siyang naging abala sa pagtanggal ng pinagmumulan ng kanyang sugat na hindi niya napansin ang natitira pa sa kanya, ang mga aral, ang paglago, ang lakas na nakuha mula sa pasakit. Maging ang mga sandaling puno ng kasiyahan, kahit malayo na, ay may sariling halaga. Akala niya ay ang solusyon ay nasa pagtanggi, nasa paglayo mula sa lahat ng nagpapaalala sa kanyang naranasan, siya ay tuluyang magiging malaya. Ngunit iba ang katotohanan. Ang kanyang nararamdaman ay hindi simpleng salamin ng mga alaala.
Ito ay pagkilala na ang lahat ng ating naranasan, kahit ang mga sandali ng pagdurusa, ay humuhubog sa atin, binabago tayo. Ang kanyang mga nawala ay hindi na maibabalik, ngunit ang natitira sa kanya, ang mga karanasan, ang mga pagninilay-nilay, ang pagkaunawa kung sino na siya ngayon, yan ay hindi kayang kunin ng sino man. At dahil dito, bagamat ang kawalan sa ilang mga gabi ay patuloy siyang binabagabag, maliwanag ang katotohanan, nakarating siya sa isang punto ng pag-unawa. Hindi niya mabubura ang kwentong naisulat na, ngunit maaaring niyang isulat ang isang bagong kabanata, kasama ang mga peklat na ngayoy bahagi na ng kanyang paglalakbay. Habang natutunan niyang mabuhay kasama ang kanyang mga alaala, isang bagong pag-unawa ang lumitaw, ang nakaraan, gaano man ito kasakit, ay hindi kailangang maging isang pabigat. Napagtanto niya na, sa halip na subukang burahin ito, dapat niya itong tanggapin, unawain, at pagkatapos ay magpatuloy, mas malakas. Ang naiwan ay hindi isang patuloy na sakit, kundi isang walang hanggang aral na ang mga naranasan natin ay hindi kailanman nawawala, kundi nagbabago. At ikaw, nagawa mo na bang tanggapin ang iyong sariling nakaraan, kasama ang lahat ng mga marka at mga natutunan? Ibahagi ang iyong pananaw sa mga komento. Baka ang nararamdaman mo ngayon ay eksakto kung ano ang kailangan mo para lumago.